Hi! Good morning po sa inyong lahat. Ayan, kagagaling ko lang magmili ng paninda sa San Roque. Sa San Roque ako namili ng paninda. Medyo maganda-ganda na ang panahon ngayon pero pabugso-bugso pa din ang ulan. Medyo mahangin pa. Sana mag-okay na yung ano kaneto, yung panahon. Pang limang araw na ito na pangit ang panahon kasi nag-umpisa ito nung Lunes, yung gagawa sana sila dun sa aming pinapagawa. Tapos umuwi sila kasi maulan. Tapos one week sila talaga na ano, walang trabaho kasi oh, maulan pa din, di pa rin sila pumasok. Eto meron tayong, ay asa na to, sira na yan. Meron tayong garlic powder, pero ako maghihiwa pa rin ako ng ano, ng bawang kasi gusto ko nito yung ano yun, yung bawang. Pag napiprito yung bawang, gusto ko siya. Kaya lalagyan ko pa rin siya ng bawang. Naghiwa lang ako ng limang ano yung botel ng bawang. Hindi ko na to mapapapino ng husto na pagkahiwa kasi nagmamadali na ako. Alas onse pasado na ng umaga ngayon. Magluluto pa ako ng pananghalian. Meron pa kaming tinula kahapon. Pero ah, magpiprito ako ngayon. Kasi nga kahapon na tanghali nagtula ako. Tapos pagkahapon nag-spaghetti ako. Hindi na nagsikain ng hapunan. Kaya hanggang ngayong umaga, yun din ang inas- inalmusal na spaghetti. Kaya yung aming tinula kahapon na sobra, nilagay ko sa ref, tapos iinitin ko na lang ngayon. Tapos magpiprito ako nitong ating bangus na ano ka na ito na ating dadaingin. Ayan. Andito yung ating suka. Silver Swan pa rin ang gamit ko. Maglalagay tayo ng suka. Medyo madami yan. Tapos, ilalagay natin yung ating bawang na ating hiniwa. Ayan. Ilalagay natin yung ating garlic powder. Ayan. Maglalagay tayo ng paminta.
Wait lang. Para mabilis. Kasi nagmamadali na. Ayan. Damihan natin ang paminta para mabango. At saka syempre yung ating asin. Ayan. Saka natin to hahalo-haloin. At ito na yung ating ating suka, bawang, tsaka paminta, asin. Yan lang ang timpla ng ating daing. Pero meron siyang garlic powder para yung ano niya, bawang manuot talaga sa ilalim ng kalamnan ng ating bangus. Ganito ako magtimpla ng daing na bangus. Mas masarap pa ito sa daing na bangus na nabibili sa Save More. Diba may nabibili sa Save More? Bumibili ako dun ng daing. Igaganon muna natin lahat. Isasawsaw muna natin lahat. Ayan. Ayan, sawsaw muna natin lahat. Tapos, ilipat natin dito sa pinggan. Para lahat siya may lasa. Saka ko na to ilipat sa lagayan pagkatapos ko magprito. Magpiprito ako nito tatlong piraso. Ayan. Ganon-ganon lang. Para lahat may lasa yung ating daing na bangus. Itong tatlong piraso pala, ang bili ko nito one hundred forty-five. Hindi siya umabot ng dalawang kilo. Kala ko dalawang kilo na yun kasi medyo malalaki. Ayan, ilagay ko muna dito sa pinggan yung ating, ayan. Kasi, ilalagay ko yung bangus dito. Oh. Ayan, tapos, saka ko lalagyan ng, ayan, oh. Bubuhusan ko siya. Para lahat meron. Kasi, hindi siya malalagyan ng, ano ka nito, suka yung nasa ibabaw. Di na siya malalagyan.
Kaya kailangan buhusan siya. Siguro maglalasa na to sa loob ng thirty minutes. Magpiprito na tayo nito. Balak ko sana mag corned beef. Kaso, ito na lang na bangus. Yung ating daing na bangus, ilagay na natin yung natirang suka. Ayan. Lahat sila meron bawang, may suka, may paminta. Kaya manunuot talaga yung lasa. Ayan. Ibabad lang muna natin siya, saka natin prituhin. Na yung ating daing piniprito ko na. Tapos, andito pa yung iba niyan. Tatlo yung piprituhin ko. Ayan. Dalawang buntot at saka isang ulo. Tapos yung matitira, dalawang ulo, isang buntot. At ito naman yung ating natirang bangus. Bale, dalawang bangus ito. Tapos, ilalagay ko lang siya sa freezer para kung kailan namin gusto lutuin, saka namin lulutuin. Kasi yung isang prinito ko, kasya na yun sa amin. Baka sa mga susunod na araw. Tingnan ko pag nagustuhan nila, bibili pa ako nito sa palengke. Ayan po. At ito na yung ating daing na bangus. Ayan. Ito lang ang prinito ko. Kala ko isa't kalahati yung piprituhin ko. Malaki pala. Parang okay na kasi iinitin ko pa yung ating tinola. At ito na yung ating tinola kahapon. Iniinit ko na. Ayan lang po yung aming pananghalian.